Ito yung laro namin, kahit madulas, go pa rin kami dito, guys. At maganda yung labanan dahil binigyan kami ng magandang set dito. At before ang lahat, ito yung pangyayari.
Ari naman mga grupo, mga Hokage, oh.
<laughs> Yes, one guys, for today's video, another day, another set na naman tayo. Because for today's video, we're going to Balay Silik. Sarap.
Pati ah.
Ngayong araw pala guys, may nakipag-set sa atin dito sa Sitio Bayog, Dumarao, Capiz. Kaya dito kami dumaan sa Salt Spring. I know nga damo gid mga memories nga nagakalatabo diri. Kung sino ka man, comment be guys. Sa lagyan pa lang, the best na talaga guys, para hindi na kami madayon sa aming pinupuntahan. Sarap. This is one of the reason kung bakit hindi ko to kayang iwanan yung aking bayan. Dahil nakita nyo naman napakaganda talaga yung aking bayan, guys. Te, saan nyo pa gusto nga magkadto dire? By the way, lapit na lang gali ang piyesta dire sa amon banwa, guys. Basi ka makalagaw-lagaw, mamo ka makasakay sa Ferris wheel dire, ah.
Wala na ang grupo dire, oh.
Tama ta.
Tama-tama ta.
Inasal ta.
Mahamot, makagulutom, no?
Kaya adobo sa dayo tayo.
Shout out, tol. Ano yung ngalan?
Kabataan dyan.
Na? Aray na, nagapangape mga grupo, guys, oh. <laughs> Galaw-galaw kuno mga kabataan dyan. Way pa kami nakaabot sa gym, guys, pero ngape na na ya.
At natanaw na namin yung gym ng Sitio Bayog, Dumarao, Capiz.
Siyempre, pasok na tayo kaagad.
Big shoutout muna sa mga kalaban namin, guys. At ito yung mga kalaban namin, sobrang galing ito, guys. Pero kahit paano, i-challenge namin to. At di nagtagal, start na ng laro natin, guys. At sa unang hawak namin ng bola, pinasa ng kasama sa akin, kaya easy 1 point kaagad.
Pero naka 1 point din yung kalaban.
Tumira yung kalaban namin, hindi pa pumasok. Pinalo up pa ng kasama niya, grabe.
Buti na nabawi ni John Paul, naka easy 1 point na naman kami.
Pinasa naman ng kasama ko yung bola sa akin, kaya easy 1 point na naman para sa amin. At nasundan pa ng kasama ko ng isang follow up, kaya easy 1 point na naman kami. At maganda din yung depensa ng kalaban sa amin, kaya naka-easy steal naman sila. Dito sa una, tamang palitan lang na score yung laro namin dito. Dahil di pa uminit yung mga player, kaya sa huli yung highlight.
Shout out kay si Joey Olivar, tingka dong ngabno ka, bakat pulos istorya.
At naka-free throw din yung kalaban, kaya naka-easy 1 point sila. Ito sana yung magandang passing ng kalaban sa kasama niya. Pero sayang, hindi pa naabot.
Ay, ay, ay. Wala.
Pag makatira kami at nakascore, sigurado yung kalaban titira din at makascore din yun.
Shout out sa mga bata dyan. Shout out tayo, boss.
Ma, ano ulam?
Boss, shout out tayo, boss.
Beng, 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 na.
Shoutout muna sa videographer namin, solid yung mga highlight. Katulad dito, kasama namin nagpakita talaga na ala Jumoranta mo. Pinalipad at pinasabay na yung dalawang kalaban.
Nice one. Nice, nice.
Kaya yung sa amin yung bola, tumira yung kasama ko. Hindi pumasok, rebound by Jojo. Pinasa ni Jojo sa kasama ko, tumira ulit. Hindi pumasok naman. Sayang, pero buti lang rebound naman ni Jojo. Binigay na naman ulit. Grabe. Muntik pa na double. Ito guys, comment down below kung sino yung may alam sa basketball. Foul ba ito or good or last touch? Ano ba tawag sa inyo to?
Nice one. Ay.
Oh. Uy, wala magilala. Nice one! Nice one, Doy! Kwarta. Way pa.
Si J. Rabelo nga abno, tingka doon. Tado karon way kagapong kapoy, you shit kaw.
What's your shout out, tol?
Kay CJ dyan, di ka doon.
Way gid, no? Way na pakita. Ikaw, tol?
Way, way.
Way ka shout out. Ikaw, tol? Way man.
Shout out sa asawa na.
Gani, way na gina shout out. Ikaw, tol? Isa yung shout out mo? Chicks mo?
<laughs> Kaya sa mga gusto makipag-set sa amin, mas priority namin yung Bisperas, Fiesta or Opening Liga. Comment down below na, guys. Kaya wala na paligoy-ligoy, set na naton diri on the spot. Kaya thank you for watching. See you again for next video and bye-bye.
Ano pa, guys, sa Paigamape, Dumarao chapter.
Nice.